Hi guys, for today's video guys, mangunguha tayo ng pako. Kasi wala kami pang-ulam mamaya guys. Lalagyan ko siya ng Lucky Me nga beef na naman guys. Kaya let's go. Kuha muna ako ng sombrero guys. So, oh my. Anuhin natin to guys kasi baka may snake. May pumasok pa naman snake dito sa amin guys. So, ito lang. Ayan. Maghanap tayo guys ng saan tayo makakuha nitong ano, yung pang-ulamin patanghali guys. Kaya diskarte muna tayo guys para iwas gastos. Diba guys? Mag ano ako guys, maghanap ako ng gulay. Ayan guys. Ayan. Ay, naunsa naman ka? Bakit? Saan ito? Ayan guys. Aray ko. Nako. Ayan guys. O, diba? O, diba guys? Anong ganda ng tanawin guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ito guys, yung tanim ng asawa ko guys. Ayan. Ayan. Tanim niya yan guys. Ayan, tanim niya yan. Ito guys. Ayan guys. Ayan. Diba guys? Ang ganda ng tanawin guys. Ayan. Ayan.
Kaya kukuha na tayo ng pako. So, ayan guys, kukuha na tayo ng pako. Kasi para pa pang may manggulay tayo guys mamayang tanghali. Diba guys? Ay, dito ko nilagay. Guys, oh, nangka. Ayan guys, dito kami kukuha guys ng pako. Ayan guys. Guys. Ayan guys, oh yan pako, yan oh, yan. Sarap yan guys. Ayan, ang daming pako guys. Ayan. Ang daming pako. Ayan guys, oh, ayan. Nakatakot nga lang guys kasi nga ano siya. Ano siya guys, yung maraming damo. Ayan guys. Masarap na to guys. Lagyan mo ng noodles. Masarap na yung tanghalian natin nito guys. Ayan guys, oh, ayan. Ayan. Ganito lang tayo guys. Kailangan natin magsipag kasi pag sa bundok ka nakatira guys, hindi ka magugutom kasi marami ditong mga gulay. Pag masipag ka lang manguha ng mga ano, ang ano dito guys, ang hirap dito pag wala kang bigas. Yun lang ang hirap dito sa probinsya. Pero pag ulam guys, no problem yan kasi maraming ano dito. Maraming mga ano dito, mga pako guys. Kahit ano guys, yung mga ubod ng kawayan. Marami dito guys. Tapos may mga suso, yan. Tilapia guys. Marami yung mga tao dito guys. Maraming mga pispan. Maraming pispan dito guys kasi nga ang mga tao mahilig sila mag ano ng tilapia. Yan guys. Mahilig sila mag ano ng tilapia. Ayan, daming ano guys. Daming pako. Kasi pag umuulan guys, maraming pako. Marami, tumutubo sila guys pag ganito palagi umuulan. Madami guys kasi tumutubo sila. Ayan guys. Marami tayong nakuha guys. Ang daming pako. Kasi dati guys, hindi ako sanay ganito. Kasi nga hindi naman ako taga rito guys, hindi ako taga Mayag. Kasi sa amin guys, yun sa ano baga kung yung baga yung manghuli ng isda, ganun ang papa ko. Eh dito sa Mayag guys, walang dagat dito. Malayo yung dagat dito guys. Kaya nga yung mga tao, ano, mahilig sa ano, pupunta pa sa malayo para makaligo lang ng dagat. Tapos pag may isda naman dito guys, pag may dumating dito ng isda, mahal.
Ang daming pako guys. Ayan. Kasi ano siya, dumadami pala siya guys pag umuulan. Pag mainit, walang ganito. Hindi siya dadami. Wala kang makukuhang pako pag mainit. Pag ganito lang siya guys. Ano, ayan guys, ang dami ng pako. Libre na to tanghalian guys. Hindi ka na makagastos ng pang tanghalian. Basta ganun lang. Basta marunong, basta magsipag lang tayo manguha ng mga gulay, hindi tayo magugutom. Diba guys? Hindi tayo magugutom. Ayan guys, oh, ang daming ano. Yan din guys, oh, ayan. Ito yan guys, ito. Nagpapangat din ako guys minsan. Ayan guys. Maraming gulayan dito sa amin guys. Minsan nga guys, yung <coughs> pag walang pasok yung asawa ko guys, nag-ano ako, <coughs> inaano ko siya guys, nakukuha kami ng mga suso. Kasi masarap yan guys. Lagyan mo siya ng, kahit lawuyin mo lang. Napakasarap talaga ng suso guys. Paborito ko yan. <coughs> Kaya, minsan yung <coughs> naggulay pa ko! Naggulay, maggulay tayo pa ko. Daghan mo kog pako nang? Daghag pako.
Gani, grabe na.
<laughs> Daghag pako. Damo daghan sa pag-ulan no?
Oo.
Eh, atong unang adlaw pa ko nanguan. <laughs> Para makita nila kung sa itong sudan diri sa bukid. <laughs> Kung sa imo dali-dali nga sudan ba?
Oo, gani.
Eh. Yan. Oh. Daghan ka jud ba basa-basa ron daghan og basa muulan. Oh, aron kadaghan. Tung una nga. Waya man na tung una, tung init na waya. Karon daghan wala giganahan ko manguha arog pako. Ganahan mo ko sila ila ini, labi nagsagulan nimo og kanang mga kuan. Kanang mga noodles na. Ganahan ni mga bata. Di mo magpakuhan diri nang?
Ha?
Dili mo mangkuhaan diri pako? Dili mo manguha diri?
Diha sila mo ah.
Aw. Ako diri ko kasagara mama ko.
Mugani kay wala gi. Palit man tanan kog bulinaw, di pud si di pa akong daga mukaon ay na. Mukaon pa siya gulay kaysa bulinaw. Ha? Ayan guys. Mao gani. Akong ginan sa nga sa gulag itlog di pod. Ayan naman na. Tapos na. Ayan guys. Uwi na tayo. Uwi na tayo kasi marami na kuha. Ayan. Tapos na tayo guys manguha ng gulay. Mamaya ko pa naman yun guys. Lulutuin mamayang tanghali. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko guys, yung video ko. Kaya maraming maraming salamat po sa nanonood, sa nag-subscribe. Sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat po. Kaya hindi kayo magsasawa sa kahit ganito lang po yung content ko palagi. Kasi nandito naman tayo sa probinsya, wala na bang ibang content natin. Kaya maraming maraming salamat ulit. Kaya hanggang sa muli kong vlog. Thank you!